Sa napakagandang hapon sa inyong lahat ng mga ka-viewers, mga ka-farmers. So ngayong hapon, share lang po sa inyo ang aming ginagawa. So ito na po ang ating talong na lagpas tao. At saka sa tabi ang ampalaya kung saan wala tayong makita isang talbos na hindi naputol, lahat putol. So sinubukan natin baka makarecover pa kasi may mga dahon namang natitira na maganda, baka sakaling makarecover pa. So kawawa po. So ngayon, tingnan nyo. Ito po ang aming ginagawa. Nilinis po namin ang puno kasi sobrang dami pong mga dahon ng talong na bumigay sa Bagyong Kristine. So tinanggal namin tapos niraton. So kita natin, no, ang mga puno na talong na bumigay sa sobrang lakas po ng hangin. Okay, so ito po nilinis namin kasi bukas ay didiligan namin to ng fertilizer. So ito po ang pangalawang araw o pangatlo, no. So kung nakita natin may mga bagong suloy na. Ito na lang po ang ating alagaan para magkabunga at magkabawi tayo ulit. Sana nga mga ka-farmers, mga ka-viewers, makabawi tayo.
Bog. Hinahinay tao. Ah, yawag. Basig mahimong matiyo ah.
<laughs>
Matuslok anang tumoy sa talong.
So yun po.
Hinahinay og.
Nilinis, no, inayos ang mga mulching kasi nabunot ang tusok, tapos napunit yung iba kasi gato na. Yan na po ang aming ginagawa. So bukas didiligan namin to ng fertilizer. So nagbomba na po kami ng Bioagronica para yung ano may mga naputol nating mga sanga ay maano po, hindi matuyo, no, hindi magkapunggos. So kung tingnan natin ito, maganda po. Yan, nilinis nila.
Sabod kay sa alambre.
Ngit-ngit. <laughs>
Wala po eh. Klaro. Klaro. What? Sabod sa alambre.
Unsa, Jer?
Sabod sa alambre.
Okay, anong masabi mo sa mga subscriber natin, Jer?
Magdilig tayo bukas.
Nang ano yung dilig natin?
Ng abonong fertilizer.
Okay, magdilig tayo ng bukas ng abono ng fertilizer. <laughs> Sa dami ng
Sa dami ng bunga. Isa na lang.
bunga. May bunga pang nakita si ka-farmers. <laughs> So yan po, no. So kita niyo ang puno.
Mega shout out po. Shout out po dol ni Rene Sembrano.
Okay, mega shoutout na kay Rene Sombrano. Ikaw rin. Sige rin.
Ka-farmers ko yan. At saka shout out din kay
Shout out ako ni Kuribong.
Oh.
Saka shout out din kay Tite. Tite! Kumusta lang pala mo dyan?
<laughs>
Di pa naubos ng bagyong
Yan, sobrang dami pong mga nalaglag na dahon na sa puno kinuha, no? Kasi hindi natin to hayaan, pati yung mga sanga. Once na may mga latang nalaglag na mga bunga, dahon, sanga, tapos hayaan natin sa gitna, hindi po siya pwede ng mga ka-farmers, mga ka-viewers, kasi mag-cause po siya ng ethylene. Ibig sabihin madali lang pong mamatay ang mga pananim natin. So kunin natin siya, alisin, pwede natin itabi or sunugin. So yun po ang magandang solusyon para maiwasan natin ang ano po, pagka-switch o pag-cause ng ethylene. Okay, so yun lang po ang maibahagi ko sa inyo mga ka-viewers, mga ka-farmers. So yun po, no, ang aming ginagawa.
Talong namin na nirasing namin.
Yan.
Kasi hinahanap.